Hi guys, good afternoon once again. This is Raquel Solano Costales, aka Inday Mama Vlog. So guys, we're here in uh, Twin Tress Thai Massage and Spa. So, <laughs> magpapa-massage tayo, sponsored by Ampon again. <laughs> So, uh, hi Apurem! Sorry, medyo malayo yung sa'yo. Pero next time, syempre, yung sa'yo naman ang pupuntahan ko. And now, syempre, andito tayo sa Concepcion Tarlac. So, kung gusto niyo i-try itong uh, massage na to, Thai Massage and Spa, dito lang to. Along L. Cortez Street. So, tapat ng landmark. So, ilang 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 taon na to, ga? Ilang taon na? O isang taon pa lang daw.
Isang taon.
So, susubukan natin guys. I-rate natin kung anong uh, grade na grade i-grade ay ibibigay natin sa kanila. Guys, tara. Tawag na ako. So, bago ma- bago pa lang lahat, ano, no, uh, winash mo na yung aking paa. So, meron silang pang, ano dyan, pang panghugas ng paa dyan. Tapos, may slipper sila na ibibigay sa'yo. So, ayan. O, di ba? Papasok na tayo. <laughs> O, di ba? Ay, ang ganda.
Sige po, diretso po.
So, oh, so guys, oh, tingnan niyo oh, kung yung yung loob. Oh, very neat. And wow, relaxing, very relaxing. So ano natin? Oh, syempre, meron dito si Buddha. Oh, di ba? Talagang para ka nasa Thailand, no?
Dito tayo.
Oh, di, dito daw kami. So ayan, ito may C R. Ano to?
Storage room.
Storage. Oh, so may C R din.
Ayun po, yan. Sa may doorbell po.
Yeah. Oh, so guys, dito, dito daw. Di, ah, the room din yon.
Ah, alam mo
Oh, so dito, ayan, ito yung restroom nila. So kung gusto niyo makita, open natin. O, di ba guys? Super clean. So ayan. O, tara na. Magpapamasahe na ako. <laughs> Ito yung mga beautiful ladies nila. <laughs> O, di ba? Parang na ako nasa ano, Thailand. O. Mm, mga Buddha. So there you go. Ako'y mahihiga na. So meron na, merong, meron damit doon, oh. So ayan guys. Ito na yung kanyang gagamitin. Dito daw may shorts.
Apo, then pakilagay na lang din po yung mga gamit niyo po dyan sa basket.
Ito. Okay.
Dapat na lang po cover po ng towel, papasok na lang po yung therapist.
Okay.
Yung bathroom, ma'am, kahit huwag niyo na po gawin. Thank you po.
Okay, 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 okay. Yan guys. So, ayan, may shorts sila.
Excuse me, ma'am, yung gamit.
Tapos, mm, yeah. Thank you.
So guys, syempre nasa madilim tayo. So anong, anong klaseng massage ang gagawin mo sa akin?
May halong Swedish po, then aromatherapy po.
Swedish and aroma. <clears throat> So guys, hindi ko na mapapakita to. I-grade na lang natin mamaya. I-rate na lang natin ha, yung pagmamassage. See you guys later. So guys, I'm done. Grabe. Ang galing pa lang nila dito. Masarap. <laughs> Oh, di ba? Na-relax ako. Grabe, talagang, talagang pinihit-pihit lahat ng buong katawan ko at nawala yung mga kakabuhol-buhol siguro dito sa katawan ko. So tara, labas na tayo guys. At madilim na dito. Kabihis na ako. So ayan. Going out. So, grabe, ang ganda ng mga room na yun. one, two, three, four, five, six. So, six, six, six beds. Oh, ayan na. Ay, <coughs> ay, nako. Ay, ganda. Ang galing mo naman.
Thank you, ma'am.
Na, dapat pala nagganon ka, Chris.
Kamusta po yung massage, ma'am?
Ha? Alam mo ba yung hot compress mo, yung ginaganon mo? Oo, buong katawan. Tapos, mag, ano ka pa, ah, pagkatas kang ibang massage yung ano, yung buong katawan mo, ah, aanuhan ng hot. But, oo, di ba? Oh, oh, bayad ka na.
Nagbayad na po, ma'am.
Bayad ka na? Bigyan mo si Ganda. Bigyan mo si Ganda. Mm. Bigyan mo si Ganda. Dadayan din, oh.
Pa-rate na lang din po sa may paper, ma'am, if kamusta po yung massage.
Hmm. Oh. Ano pangalan mo, Ganda?
Ay, yung isang therapist po yun.
Ay, sino ba yung nandun? Si, si, sino ba yung nag-massage?
Syra po.
Magkano lang gagawin mo doon? Oh, ay.
Ito po, paki-rate na sa may paper.
Oh, di ba? Ang ganda. Ay.
Ayun, ma'am, may tip basket po dyan.
Ha? Asan? Oh. Yan. Mm-mm, di ba? So, iinom ako ng tea. O, di ba? Nga.
Hindi po ba?
Mm. So, ito na lang. Akin ba ton siya, ah?
Yes, ma'am.
Sige, ma'am, upo muna po sila, ma'am.
O, di ba? O, di ba?
Apo, tapos pa-rate na lang po sa may paper.
Sige. I-
Ayan po. Sa may pinakababa ang shade niyo lang po if kamusta po yung massage.
i-rate natin dito.
Opo.
Sa pinakababa.
One is the lowest, ten is the highest.
Ay. Ay, hindi. Ito, oh, talaga, talaga. Na, nag, nag-enjoy ako, nasarapan ako.
Thank you, ma'am.
O, yan, oh, ten. Talaga. O, di ba? Uy, masarap talaga, magaling. Magaling sila. So, so guys, O, di ba? May tea pa tayo. O. O, di ba? Ito, oh, may tea ako dito, oh. After massage. Inumin muna natin hot. So, mag-i-enjoy kayo dito at marerelax kayo. Hmm? You like hot tea? <laughs> Na. Oy. So, guys, kung gusto nyo i-try, na, dito lang ito sa may tapat ng Landmark. Ah, across, across the street of Landmark. And, uh, uh, tama ba to? Right side?
Apo.
Right side of the muni-, no, municipality.
Apo.
Yeah. The right side of the municipality, guys, here on in Concepcion Tarlac. So, try it. Ayan, di ba? Asan yung aking massager? Para pakitawagan mo nga para makita ko yung mukha.
Try.
O, di ba?
Tayo na.
Alam mo yung ginagawa nilang stretch nila yung buong katawan mo at magkaka... Yung parang pakiramdam ko lahat ng mga nag-ocho-ocho mga mga ano, mga nerves ko ay dumiretso. Tingnan natin, baka mamaya magkaka-period ako. Kasi every time na magpapamassage ako, alam mo yung nagkaka-period ako.
Oh.
So, kasi alam mo naman, malapit na tayo sa ano.
Yes, ma'am.
<laughs> O, di ba? Pero tingnan natin ha, kasi mga nag, nagliko-likong mga ano ko, talagang stretch, stretch nila, tapos hanggang hatak-hatak nila lahat. Tsaka yung masarap, masarap pala yung ano, yung, yung binibend talaga, yung dinidiin-diin talaga lahat na madiin, na madiin, na madiin. No?
Yes, ma'am.
Oo, nare- marirelax ka talaga yung parang hanggang loob.
Anong oras po sa Wednesday, ma'am?
Oo, ngayon. Ah, uh, one.
one P M.
Oo. O, diba? <clears throat> So, guys, ayan, inuulit ko. Dito lang ito. Uh, sa Concepcion Tarlac. Subukan nyo. Sabihin nyo sa akin kung hindi, ano, di ba? Hindi, hindi masarap. Hindi maganda. Hindi maganda ang, ano, ang, ang pagmamassage nila. O, di ba? Yung mga friends ko dyan, di ba? Mga relatives ko dito sa Concepcion, ayan, oh. Oh. Guys, o di, di yung, yung, yung bang, yung bang lah, yung bang lahat ng ano, nakakalas-kalas.
Ah, siya Yung doon. Yung kanina.
<clears throat> Pero, pero alam nyo, ang nagmamassage nyo ba is dalawa lang?
Apat po.
Ah, apat. Ah, tama-tama.
Opo.
Kung minsan, pa, kaming apat na friends, yung Midnight Girls, kaming apat.
Ah, sige po.
May best friend ako, magpapa-schedule kami, kaming apat. So, apat kami.
Ah, opo.
Chikahan, tapos masahihan.
Yes.
Di ba? <laughs> The Midnight Girls, be ready. Be ready for the, ano, <laughs> di ba? <laughs> Be ready. Ay, nako, matitikman nyo.
Talaga, sobra ang sarap. Di ba? Mm. O sige, aalis na kami. Next time na lang at uh, nasa C R daw yung ating mga massager, ay yung nag-massage sa atin. Gusto ko lang sana makita kung yung face niya kanina. Baka hindi ko natandaan yung face niya.
Nakasalamin po siya.
Oo nga, kaya nga, di ba? Oo, the best talaga. Ang gagaling nila. So guys, uwi na kami. Maraming maraming salamat sa panonood. Oo nga pala, that's my slippers. So thank you for watching. Ayan, ang aking ano. Basta guys, try nyo. Hindi kayo, hindi kayo magsisisi doon sa babayadan nyo. Ano? Very affordable. Ano? Ah, yung, yung price natin iba-iba. Dito nyo na lang malalaman yun. <laughs> Pero, pero talagang sulit naman. Ano? Sulit naman yung presyong ibibigay nyo dito dahil ibabayad nyo. Dahil talagang satisfied kayo. Ano? O, grade daw, one to ten. Ako, gagrade ko talaga ten. Da. O, diba? Ang dami ko na na-try din. Talaga. Ang dami ko na na-try na mga massage. Pero talaga, dito ako na, I mean, uh, siguro kung bibilangan nyo one, two, two, three, meron akong satis-, may, ano, may satisfaction ako.
Kaya ayaw yung massage ko dito eh. Nakita ko to eh.
Ha?
Ayaw niya. Yun.
Oo. <laughs> Oh, hindi kasi nung una, hindi ko pa natatry, di ba? Hindi ko pa natatry. Siyempre lahat naman kahit sino kung hindi pa natry. At lalo kung pag hindi pa nahawakan yung body mo, di ba? Hindi ka pa, hindi mo pa talaga alam yung nagmamassage. Eh, nasubukan natin. So, try and try lang yan lahat ng mga nagmamassage. So, di ayan.
Naiinom sila eh, no?
So, guys, thank you so much for watching.
Thank you din, ma'am. Thank you po. Thank you po.
Ayan.
Thank you, sir.
Ayan, thank you, thank you.
Sir, yung five pesos po nahulog.
Ay. Alin? Oh, yan. Thank you so much for watching, guys. Uh, please, uh, don't forget to follow, like, share, comment, and pakihit po ng notification bell ko. And please comment right down below pag nag-enjoy kayo dito sa aking ano. Kasi hindi ko nakita yun. Hindi ko na pinakita, guys, yung aking pagmamasahe kanina. Pero try nyo na lang. Basta dito lang yan, sa harap ng Landmark Concepcion Tarlac. Ayan. Uh, <laughs> beside Municipality of Concepcion and uh, El Cortez Street. Thank you so much, guys. I love you all. See you on my next vlog. God bless everyone. I love you all. Bye.